Hello guys, kape muna tayo. Break time namin ngayon. Ang pag-usapan natin ngayon, mga best, kasi marami pang katanungan kung yung T R C ba daw, pag may T R C ka dito sa Poland, pwede ka na ba daw makalipat ibang Europe? Alam niyo, paliwanag, para, paliwanag ko yung sa T R C. Tapos kung may nag, mga subscriber natin dito na mataas yung experience sa T R C, paano? Pwede kayo mag-comment kung may alam kayo, kung may advice kayo. Yung T R C kasi mga bes, ano yun, uh, temporary residence permit yan. Tapos, yan kasi, pagka may T R C ka na, anytime ka na makakauwi sa atin. Anytime. Makabalik ka. Kasi pag wala kang T R C, uwi ka sa Pilipinas, hindi ka na makakabalik. Mag, ano ka na lang, magpanibagong apply. Pabalik ng Poland. Kung wala kang T R C. Kaya yun ang mangyayari sa'yo. Number two na ano, tanong, pangalawang tanong ko doon sa ano, kasi may nagme-message sa akin, sabi niya, kabayan, may T R C na ako. Um, kung, kung sakaling magka-T R C ako, kabayan, pwede na ba akong lilipat or magtrabaho sa ibang bansa? Pwede. Ang T R C kasi, ano yung T R C? Uh, guys, yung T R C kasi mga kabayan, ano lang yan, mm, open yan sa buong Europe, makakapunta ka doon. Yan lang ang titingnan sa mga border. May T R C ka, kung wala ka T R C, minsan tinitingnan yung visa. Visit-visit lang yan. Yung T R C na yan. Kasi may nagtanong sa akin, sabi sa akin na pwede na ba daw siyang magtrabaho sa, saan ba yun? France yata yun sinasabi niya, sa France, Poland to France, pag nagkaroon ng T R C. Kahit wala kang T R C, pwede ka man magtrabaho sa France. Visa mo ang gagamitin mo.
Tapos, maghanap ka ng paraan kung makapagbigay sila ng ano sa'yo, uh, legal, legal na papel. Gaya sa mga kasama namin galing dito. Paubos ng visa niya, nandun siya sa France. Kinuhanan siya ng visa ng in-applyan nila. Yung iba, hindi kinuhanan ng visa, uh, inanuhan sila ng A one. Yung tinatawag dito na A one. Uh, hindi ka, wala kang huli dyan, may iwan ka. Yun ang ano dyan sa T R C, ang kaibahan sa T R C. Ang T R C kasi pagtawid mo lang yan, hindi ka ma-hold. Tapos makakapunta ka sa lahat, kahit saang Europe pag may T R C ka. Anytime ka makakapunta, basta sa loob lang ng Europe. Yun ang ano. Kung gusto mo magtrabaho sa ibang bansa, ibang Europe, magpakuha ka na lang ng ano, sa uh, kukuha sa'yo ng uh, visa para sure ball. Hmm. Yun ang paliwanag ko sa T R C. Pag umuwi ka, anytime ka makakabalik. Tapos ano pala guys, kung kayo ay may T R C na, sa, sa hindi lang to, hindi lang to alam ha. I-correction nyo na lang ako pagka may mali ako or at sabit sa mga sinasabi ko. Kasi minsan dito may nag may nag ano dito parang nagalit sa akin sa sinasabi ko daw. Ewan ko ba't nagalit. Kaya kung may maka, maka, ba, makakita nito na medyo may alam kayo, i-comment nyo na lang dyan. Share nyo na lang. Wag, wag nyo akong pagalitan. I-share nyo na lang dyan sa mga kababayan natin. Yung mga may mga T R C na sa previous company nyo, pag umuwi nyo niyan, wala nang problema yan. Automatic yan, naka indicate na yung ano nyo dyan, addendum. Kasi hindi mo kayo nag-run away. Pero pag nag-run away kayo or nag-resign sa previous company nyo, tapos dala nyo yung T R C nyo na hindi pa nag-expire, pag, na, pag dumating na yung mga working permit, kontrata, hingi agad kayo ng addendum of contract sa, sa amo nyo na bago, para kayo ay legal na talaga sa amo nyo nililipatan. Kasi pinaka-importante yan, magkaroon ka ng addendum of contract sa bago mong amo kung may T R C ka na.
Kasi kung hin- kahit nasa amo ka na, nasa amo ka na ng nilipatan mo, kampante ka na, huwag ka magpakampante kung hindi ka pa naka, ano, naka-verify sa kanila. Kasi pag hindi ka pa verify, in case of emergency, may mangyari sa'yo, hindi mahahabol yung bago mong amo. Ang hahanapin dyan yung previous company mo. Kahit umalis ka na sa previous company mo, tapos hindi ka pa napa, nakapag pa-verify sa iba, sa bago mong amo. Kahit tatlong taon ka na dito at hindi ka, wala ka pang napag-verifyan na bago mong amo. In case of emergency, hindi natin, uh, hindi natin, ano, hindi natin hindi hinahanap yung mga ganyan na in case of emergency. Ang lalabas doon sa record mo dito sa Poland, yung previous company mo pa rin. Eh ngayon, ilang buwan, ilang taon or buwan ka na umalis, i-deny ka ngayon doon. Kaya ang pinaka-importante dyan, kung may bago ka ng amo at may T R C ka or doon ka nakapag pakuha, excuse, nakakuha ng T R C, mag-verify agad kayo para yung record nyo dito sa Poland, record mo at amo mo, magkaano na kayo, magkasama. Hindi yung in case of emergency, yung previous company mo ang sisitahin, hahanapin. Ay ngayon, i-deny ka ngayon doon kasi, oh, umalis niyan, ganito, ganyan. Kaya ang importante talaga, pag may T R C kayo, kahit sa previous company nyo, tapos nag-resign kayo, kung saan kayo mapunta ng bagong amo, magpa-verify kayo. Kasi dyan kasi malalaman na isa na talaga kayong tao legal doon sa bago mong amo. Yun ang pinaka-importante. Kaya huwag niyong kalimutan yan. Sa mga may, may, sa mga may mga T R C na, yung hindi pa nakakaalam, yung hindi pa naintindihan, basta lang nagkaroon ng T R C, kampante na. Hindi. Pwera na lang sa previous company mo, kinuha na ka ng T R C at hindi ka umalis, walang problema yon. Walang problema. May T R C ka sa previous company mo, lumipat ka sa ibang company, hindi ka nagpa-verify, wala, wala kang habol. Importante kasi yung naka-verify ka kasi automatic, anytime ka makakauwi. Magpa-verify ka sa kontrata mo.
Yun yung tinatawag na ano, na addendum contract. Kaya kayong may mga T R C na dyan at hindi pa alam, gawin nyo yung sinasabi ko. Humingi kayo sa amo nyo ng addendum of contract para wala nang kakaba-kaba. Pag umuwi kayo, anytime makakauwi kayo. Kasi kahit may T R C kayo, wal, hindi pa kayo nakapag-verify sa amo nyo, makakauwi kayo. Pero ang problema ang pagbalik. Eh, sinong hahanapin kasi yung pangalan, pangalan ng amo mo dito eh, sa immigration. Hindi yan makikita doon. Kaya kahit may T R C ka na, para makauwi ka na walang, walang sabit, magpa-verify ka na. Para kung gusto mo umuwi, kakauwi ka agad. Tsaka sa immigration at record dito sa government polo, government sa Philippines, yung amo mo at, at ikaw, magkasama na kayo sa kontrata. Kasi pag may T R C ka na sa previous mo tapos hindi, hindi lumayas ka, hindi ka nagpa-verify sa bago mong amo. Mahirap kasi kung puro kalipat, puro kalipat. Kasi porket may T R C ka na, puro kalipat, lipat, lipat. Huwag mong sanayin na ganyan. Kung may company ka na nabalitaan mo na maayos, o dyan ka na lang muna. Hanggang kailan ka magsawa sa kakalilipat. Kasi mahirap yung palipat-lipat. Kasi lilipat ka, magpa-verify ka, tapos hindi, hindi ka nakauwi. Naghanap ka ng ibang lipatan, magpa-verify ka na naman. Eh, di natin alam, baka magalit yung ano, taga-government natin kasi. So, ayun lang guys ha, kasi nung mga nakaraang linggo, ngayon lang kami nawala ng overtime, kaya nakapag-video ngayon. So maraming salamat po sa mga nanonood sa atin. Pasensya na at kung bibihira na lang po ako makapag-video. So, thank you very much. At three thousand subscriber na tayo, pero hindi pa rin na-monetize. Iwan ko lang. Thank you po at God bless.